Okay, yan mga guys, so dito ha, sa about ng mga relo dito. Mabil mo na to, ito mga sa mga about ng ganito ha. So ma mabil mo na to, mas maganda pumunta talaga kayo sa mga mga Rolex to mga guys ha. So ito po, uh, mga secret lang po to. Mga relo to. Mabil mo na to, pumunta kayo rito. Pumasyal.
Secret yung price niya, no?
Uh, secret ang price lang po mga guys.
Price niya.
So marami naman yung mga Rolex. Oh, ay po, good morning po.
Good morning, boss. Kaya ba si...
Tony Vlog.
Ah, okay.
Yan. Yan sa mga... Oh, shout out mo na boss oh. Lagi ka nagsa-shout eh.
Mga kapuso, tapos na po ang Widows War.
Taga. Oh, kapuso pa oh. Oh, yan, tapos na. Didismantle na kahapon.
Mante, tapos na.
<laughs> Yan dito.
<laughs>
Okay, good morning, good morning mga guys. So nandito naman tayo sa Carmen Planas no mga guys. Oh, shout out nga pala sa lahat mga subscriber natin. So maraming maraming pong salamat sa inyong lahat na sumatiling sa aking YouTube channel. So lahat naman sumasubaybay sa ating YouTube channel. So maraming salamat. Kung hindi dahil sa inyo at wala rin tayo rito no sa ating kinatatayuan po. So maraming salamat po sa lahat ng kung hindi pa kayo napag-subscribe kay Tony Vlog, mag-subscribe, like, comment, share. So pakipindot na lang po ang bell button mga guys para updated sa mga video natin na upload. So, so mga guys, so walang bayad po ang subscribe dito ha. So maraming nagtatanong kung may bayad daw ang subscribe. Wala pong bayad. At walang bayad mag-like, comment, share. So yan, dito sa libre lang po ang mag-subscribe, like, comment, share po mga guys. So mga guys, sa lahat mga O F W from Canada, shout out po sa inyong lahat ha. Maraming maraming salamat po sa lahat na sumasabaybay at tumatakiling sa ating YouTube channel. So mga support nyo. So maraming salamat. Sa kapwa natin ka-vlogger na uh, Saudi Arabia o sa mga subscriber natin sa Saudi Arabia, sa mga O F W, o maraming salamat po sa inyo. Samahan nyo ako at mag-update naman tayo dito sa about mga latagan dito sa Carmen Planas sa Divisoria. So let's go. About mga ano dito mga iso, apat na piraso nabili nila na ni sir, ni ma'am ang mga relo.
Isang klaseng ano lang.
Ayan, ito po.
Ito, tingnan mo nga Tony Vlog.
Ito po, mga nabili po na
Tag Heuer.
sa viewer to, ayan.
So, puro Tag Heuer rin nabili.
Ayan.
Iba-iba.
Ay, iba-ibang. Oh, tala.
Oh, may Fossil, may Tag Heuer.
Tapos ito pambabae, nabili ni ma'am. Tapos yung binigyan na ng mister niya.
Oo nga, no?
Ayan. Top viewer mga guys, yan.
Wow.
Apat na piraso.
Shout out.
Yan, apat na piraso nakuha nila ni ma'am.
Oo.
Oh.
Wow.
Yan, sa nakuha.
Thank you po na marami.
Marami po. Ay, salamat.
Thank you po, thank you po, thank you po sa inyo.
Ay.
Salamat po.
Ayan.
Yan sila ma'am, hindi lang natin makita.
Ayan, ito na.
<laughs>
Oh, shout out po sila ma'am, yan, oh.
So, ayan.
Oh, shout out po sa assistant ni Boy Kaskas. Oh. Maganda, nagandang upo, magandang customer. Apat kaagad.
<laughs> Nakasold ka agad, no?
Oh, yan oh, na ano, kan. Oh, di, lapit-lapit lang po, walang bayad po ang tanong po.
Yan, may bumili ka agad.
Dito lang po kay ano, Boy Kaskas.
Wala na.
Walang stock, no? Wala tayong stock tayo.
Hindi na, ano. S one.
Mm-hmm.
Kasi magaling ka mag-ayos.
Ang ganito?
Oo. Ayan, ganun mo lang. Ito automatic.
Wala na yung mga Richard nila.
Ang babae yan eh. Hindi mo rin.
Puti.
Yung Mang Boy.
Nako, nawalaan daw isang relo.
<laughs>
Super clone pa. Woo! Malas.
Wala, wala ko dyan ha. Layo ko dyan.
Tat oh, layo ko rin.
Wala ah, wala ko.
Layo kami, ha?
Ako, nandito ako sa likod.
Oh, reviewin natin, reviewin.
Oh, oh, i-review natin yung ano.
Hindi, nandito.
<laughs>
Apat na wala?
Hindi na raw magbalik.
Di ba nabinta na po?
Apat.
Tuloy.
<laughs>
<laughs> Joke lang. Nabinta na po ang apat na piraso.
Oo, nabenta na pala.
Nawala. Apat na piraso, nabinta na.
Nawala eh. Nabenta na.
Oh, apat na piraso. Ayan. Ayan pa yung mga guys. Naglabas ulit ng panibagong stock, oh.
Oo.
Ayan dito sa ano.
Gulo doon, ma'am.
Tag Heuer.
Meron nga kumain kami ng pinahiya ko talaga.
Oh.
Humingi ng sorry.
Sabi niya, sir.
Dinampot niya.
Oo.
Ayan.
Pinagbigyan ko na lang, di kasi naawa na ako. Bandang huli, pipili-pili na na gano'n eh. Parang
Nagutom yun, nagutom.
naawa ka na lang kasi.
May puti kang Rolex dyan.
Oo nga, tama ka.
Puti kang Rolex.
Pero puro replika.
Wait yan. Meron dyan. Pati nga.
Huwag ka na na, kakaya naman pag magdadaw. Hindi ko magastos.
<laughs>
Ayan siya. Walang leak, puro replika.
Sulatan
Ano sabi daw?
Ayan, o.
<laughs> Joke lang.
Para hindi mo magastos. O, sige. Huwag na natin resibuan, nandito lang tayo.
Okay. Sige.
Eh, ilagay lang Kuya Dan.
Diver, gusto mo?
Ayan, nabili ni ni boss, oh. Boss, okay lang ba? Shout out, boss, oh. Shout out.
Diver, diver.
Ah, wala daw, wag daw.
So, ano yung, ano yung nakuha?
Ayan, nabili ng ano. Anong relo yan, madam?
Teka lang, teka lang.
Super clone?
Tag Heuer.
Ah, Tabiewer, mga guys. So, yan. Nabo ayaw, ayaw, ayaw magpakuha si boss, no?
Yun, Tag Heuer nakuha.
Oh, shout out sa nakabili ng Tabiewer, no, mga guys. So, napakaganda. Ayan. Hawak lang.
Hawakan mo lang.
Wow. Solid.
Solid.
Ayaw magpakita.
Magkano, Tony Vlog?
Secret.
Secret lang.
<laughs> Secret daw.
Ang presyo nito guys, Tag Heuer, secret lang yan.
<laughs> Ay. Uh, secret. Yan mga ba. Ito po. Ayan.
Para hindi ko na magastos.
Ayan mga guys. Ayan. Ayan sa ano.
Yun, no?
Tabiewer daw, Tabiewer.
Tag Heuer, no? Pero sikreto yung presyo.
Yan. Secret.
Yan.
Ito lang yung presyo.
Ha?
Pirma mo.
Ah, yung ano, yung tawag noon. Okay.
Dito lang.
Uh,
Yeah.
Oh, sikreto lang presyo nito.
habang nabubuhay si Boss Dodong.
Asan yung relo?
<laughs>
Ang, ang tawag noon?
Viewer.
Oh, ano, yung oh,
Ano ba tawag noon? Warranty, abe?
Balance.
Iyan. So, yan, pwede nyo ibalik. So, ipapakita nyo kung ano may problema. Pwede may ibalik o may warranty tayo.
Hindi, nag-down to, nag-down.
Ah, nagda-warranty.
down.
Yan.
So, shout out, sir.
Uh, shout out po sa lahat.
Shout out yan.
Ha?
Salamat po, salamat po.
Pakabukas nga puti.
Ayan si sir, bumibili din.
Yan ang siko niya, oh.
Pinapili na po.
Diver.
Okay.
Ito ba yun? Ito, pilihan mo. Ito. Ito, mga to.
O, dito tayo mag abang natin sa mga about ng mga customer natin dito mga guys, sa mga nakakabili. Boss, murang-mura na ngayon, boss. Pili lang, boss, pili lang. <laughs> Sa mga relo.
Tag-viewer yung isa, tag-viewer san.
<laughs> Yan.
Tag-viewer yung isa, gusto mo? Tag-viewer. Saan yung tag-viewer?
Ganda naman yung
Yan, yung tatlo na yan, tag-viewer yan.
Ito. So, Rolex.
Ayan, tatlo,
Rolex yan.
Uh, mga Rolex.
tag-viewer, oh.
Yung stainless na parang rado rin yun.
Ah, ito to.
Yan, rado.
Magandang ganito. Yan.
Ah, kasi yung isa, iba maliliit na bracelet. Hindi ka lang sa tatlo.
Lahat ng sinabi mo.
Anong kulay?
Pepsi, meron rin ako.
Ito.
Pepsi, dala mo yan?
Ha?
Ito, viewer.
Ilan Pepsi?
Sige po, sige po. Sir.
Ano na?
Yan po, ingat po.
Sige, sir, lapit po kayo.
Lapit ka. Lapit ka rin.
Dito, ma'am. Pwede po to.
Mapupunta na.
Yan, mga Rolex.
So, abang-abang lang tayo dito mga so update lang po sa mga relo.
Ayan, oh. Mamboy, kaya yung Rolex kanina. Gusto yung tam, wala akong pantam. Puti, ba gusto mo? Puti, gusto mo?
Oh.
Tinangali, tinangali naman siya pero nakaapat man kaagad.
Oo.
O, di ba?
Ito pa oh.
Ah.
Tignan mo, may bayad pa ako, tatlo to.
O, di ba?
Ah, yun ah.
Tatlo. Huwag mo kami kamalimutan dyan, ha. Yung sa tatlo mo na yan, nabinta mo yung apat.
Kanina naman, eh, meron tatlo.
O.
May tatlo na ako.
Ano?
May naka-reserve pala.
Tatlo, tatlo, tatlo ba na oh, na-receive? Eh, mabinta pa niyo yung apat ka tatlo kanina.
May naka-reserve. Oh, ito na.
Oh. Tapos mayroon pang online selling pa niya.
Oh my God.
O, di ba?
Pamabuwasan yan, di ba?
So mga guys, so naghahanap man kayo, kontakin mo lang si Madam, ha.
Oo.
Nag-on, nag-online selling po rin siya. Dito po. Sa mga dito lang kayo umorder kung gusto mo sa mga relo.
Hanggang Porto lang.
Kay Madam.
Seiko Papi po yan.
four five san.
four five daw dun, no?
Yan lang.
four five.
Oh, yan mga guys, so dito ha, sa about ng mga relo dito. Mabil mo na to, price lang to mga sa mga about mga ganito ha.
Okay na to.
So ma mabil mo na to, mas maganda pumunta talaga kayo sa mga mga Rolex to mga guys ha. So ito po, uh, mga secret lang po to.
Seiko ba? Seiko.
Mga relo to, mga mabil mo na to, pumunta kayo rito.
Oh, ito lang.
Pumasyal.
Secret yung price niya, no?
Ito lang oh.
Uh, secret ang price lang po mga guys.
Price niya.
So marami naman yung mga Rolex. Oh, good morning.
Good morning, boss.
Ay po, good morning po.
Ikaw ba si ano, Lakbay Adventure?
Sir.
Ikaw ba? Hindi.
Hindi, hindi po. Yung Tony Vlog.
Ah, okay, Tony.
Yan. Yan sa mga... Oh, shout out mo na boss, oh.
Original oh.
Lagi ka nagsa-shout eh.
Mga kapuso, tapos na po ang Widows War.
Taga. Oh, kapuso pa, oh. Oh, yan, tapos na. Didismantle na kahapon.
Mantel, tapos na.
<laughs> Yan dito.
Ceramic. Sana tayo trabaho.
Ayan naman tayo rito mga guys. So dito sa mga ano natin.
Seiko.
Yung, so ikumpara natin mga secret lang, alam na natin yan. So may mga Rolex tayo doon na ang Rolex natin dito, magkano na to?
Rolex, no?
Magkano nga tong presyo ng Rolex natin dito?
Tatlo libo.
Oh, tatlong libo lang mga Rolex na matumakaya. Ito.
Rolex.
Ito Rolex din yan. So Rolex yan to, pero secret ang price nito ha.
Pero, ano, confidential lahat ng
Confidential lang to mga guys. Yan. So naghanap mga presyohan po ng mga ganito. So so mga mga guys, so mga ano, so Invicta natin sa four thousand five hundred pa na mga presyo natin, Invicta natin.
four five pa rin doon.
four five pa naman, pero negotiable pa na mga presyohan.
Ah, negotiable.
Oh, negotiable pa naman.
Oo, sa'yo na to.
Yan.
Maganda to.
Omega.
Sige, sige. Sige, sige. Tawaran mo, tawaran mo.
Magkano Omega? five to mga guys sa Omega.
Sige, sige, sige. Boss, magkano to? Kung itong dalawa kukunin mo.
four five pala doon sa Omega.
Oh.
Mga
Super close, oh.
Dito yan. Ito.
Ah, hindi mo ako ni-mention na.
Ayan, Rolex ha.
kapartner mo, ayaw, eh, ito ng dalawa. Eh.
Wala ka pang benta pa. Ng super.
Ha?
Wala ka pang benta.
Ito mo.
Kapalit dalawang libo.
Ha?
Dalawang libo kapalit.
Okay.
Ay, maraming dalawang libo. Ang ina, limang piso yung dinudukot mo.
Ito marami to, marami pa lima oh.
Wala.
Ay, puta, dami pa. Daming taglilima pala eh.
Nadali ka na, nadali ka.
Oh, ito marami pa nga to.
Mo to.
Yan, yan. Sige, sige. Sige. Tuloy po, ma'am.
Battery health, Face I D, True Tone, meron Shout out po.
Mga nilalabas ng ano, nilalabas ng
Para wala nang kalkalan, no?
Para sabay na natin.
So, Tony Vlog,
Anong kulay?
Oo.
dami tao na.
Yung Tiffany, yung kagaya na in-order.
Oh.
Yan.
Yung kagaya na in-order.
Yan ba, yan ba order?
So, pili-pili po. So, pwede po, kuya, mapili lang po.
Wala na, nakuha na yung ka...
Pili na po kayo.
Wala pong bayad.
Lapit po kayo.
Hindi yung isa.
Nakuha na nga kahapon. Eh, bago na yan. Jubilee pa.
Hmm. Automatic bracelet.
So mga super clean po yung mga guys, mga about ng mga relo dyan mga guys.
Dito, kahit sa messenger, talagang ano,
Yung?
kinakausap mo kung ano yung mga relo mo.
May battery po yan. Isang libo po. Mahaba po yan, babawasan nyo na lang yan. Ha? Parang mas maganda to ng luma. Hindi, mas maganda. Ha? Para parehas na, oh. Ito na lang. Ito na lang dalawa. Hindi, isa lang to, to ng dalawa. Yan na lang dalawa.
Ah, ito, ayan. Ayan, yung dalawa.
Hindi, may battery ito.
Patignan niyo muna yung machine. Yung makina. What? Hindi original. Sa'yo na.
Ha?
D J Rizaldi uwi na.
Sino si?
D J Rizaldi ba?
Ha?
Kaya maganda. Kaya nga sinasabi ko sa vlog, puntahan ako dito, wala na akong
Wala na resibo to, boss.
May nagtitinda ng itlog doon?
Yes, lang. Saan? Ayoko kung nandun.
Bibili nga pala.
Oh, yan mga guys. So, update natin na kay Boy Kaskas, no. Dito lang. So, kanto lang. So, kanto. Salamat. So, shoutout po sa lahat mga subscriber natin. So, dapo naman tayo sa iba. So, maraming maraming salamat po sa inyo lahat.